Welcome mga kabayan! At sa vlog po na ito ay mapapansin nyo po ay nandito po kami ngayon sa may Rahmaniyah Mall dito sa Khobar, Saudi Arabia. Ito pong Rahmaniyah ang tambayan ng mga Pilipinong mandirigma dito sa loob ng Eastern Region. Ayan po, at makikita nyo po mga kadalasan mga Pilipino dito, katulad na lang po ng mga tropa na yan. Ayan po sila sa escalator. At samantala ay naglakad-lakad po kami, naghanap po kami ng pwedeng mabili kung may mga sale ba na kasya sa aming budget.
Oh yes.
Tara po at samahan niyo po kaming mag-ikot-ikot at huwag niyo pong kalimutan mag-follow sa aking Facebook page, sa TikTok at YouTube channel.
Let's go!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Here we go now mga insan! At naglakad po ako ngayon, kasama ko po yung tropa ko, nasa unahan na po sila at naglakad na po. At ito naman po yung buong paligid na nilakaran namin dito sa may Skechers, sa Sodas din. Tignan nyo naman po, napakaganda yung mga display nilang sapatos at sandals.
Nice.
Ayan po, katulad na lang po niyan, pangporma na shoes, pangporma na tsinelas.
So nice.
San ka pa? Bili na. Ang brand po nito mga kabayan ay Fela. Yan ang sandal, Fela, sa halagang 70 Saudi Riyals.
Wow.
Makakabili ka na po ng ganitong klaseng sapatos. At ito naman po sa Fiba Peak, nasa halagang 200 po yan, 200 plus.
Great!
Depende po sa ano. Ito naman sapatos ay 129 offer. Ang offer nila sa ngayon. Yan po, pang opisina na sapatos. Mga kabayan, collection po ito. Napakaganda po, pati yung sandal. Kaso wala pong pera. Ayan po si Jetro sa likod ko. At ako po ay nag-ikot-ikot muna. Shout out sa iyo, Mang Jetro. Dito lang po tayo sa gilid mga kabayan. Titignan po natin anong meron dito. Gaya na lang po nitong hinawakan kong sapatos. Ayan po, napakaganda pang porma, panggala. Nasa halagang 100 na po yun. Pero di ko po nabili.
Great!
Dito po tayo sa may unahan, chinilasan. Ito ang presyuhan niya, nasa 82 Saudi Riyals. At dito naman po tayo sa kabilang dako. Ayan po. Itong mga tsinelas ay naghahalagang yan, 120 Saudi Riyals. Pero maganda po yun. Original na original. Pagsuotin, malambot. At dito naman po yung mga ibang tsinelas, pambabae man o panlalaki. Sa loob dito, walang pili-pili. Basta may pang tsinelas ka na, ibili mo na mga kabayan. At dito po mga Crocs style. Yan o.
So nice.
Ito sandals din. Ito naman po tayo sa kabila. Sale, sale, sale. Ayan po ng mga tropa. Nakapili na po si Paring John D. Napakagandang fila na yan.
Nice.
Ang presyo po niyan ay naghahalagang 360 Saudi Riyals.
Oh my God.
Galing po yan sa 500. Nagbagsak presyo po sila kaya naging 360 na po ang presyo.
Yo.
Tibay man din eh.